May mangilan-ngilang pasahero na ang bumiyahe ng maaga para iwasan ang dagsa ng mga uuwi sa probinsya para sa Semana Santa.
Ngayon pa lang, ubusan na ang biyahe ng mga bus sa dami ng nagpabook. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kakaunti pa lang ang dumarating na pasahero dito sa mga bus terminal sa Cubao, Quezon City, 3 araw bago ang Semana Santa. Karamihan sa mga biyahe rito, patungong Quezon at Bicol. Ang ilang pasahero, pinili ng bumiyahe ngayon para makaiwas sa siksikan bukas. Gaya ng babaeng ito na may bitbit pang dalawang bata. Inagahan na raw nila ang biyahe papuntang Quezon. Ayaw niya nang makipagsiksikan at baka maubusan pa raw siya ng tiket. Ang lalaking ito naman biyaheng Quezon din para dalawin ang dalawang anak.
Para hindi masyadong traffic sa tsaka ano, mga pasahero. Siksikan, minsan nakatayo eh.
Ayon sa dispatcher ng bus line, inaasahang bukas bubuhos ang mga pasaherong pupuntang probinsya.
Sa ngayon po ay medyo maluwag pa po ang pasahero, hindi pa masyadong damihan. Mga next day pa po yan.
May pasok pa kasi sa trabaho ang karamihan sa mga biyahero ngayong araw. Pero sa mga nagbabalak na last minute pumunta sa terminal, tiyak daw na mauuwi kayo sa matagal na antayan. Fully booked na kasi ang biyahe ng mga aircon bus mula ngayon hanggang Biyernes Santo. Ayon pa sa dispatcher, madalas na unang maubos ang mga upuan sa deluxe na bus. Madalas ding may pila para sa mga ordinary bus.
Yung mga reservation po na aircon, yun po ang punuan. Pero sa mga ordinary pong bus, pipila lang po. First come, first serve po sa ordinary.
Payo ng dispatcher sa mga pasahero, bumiyahe na habang maaga kung kaya para hindi na maperwisyo dahil sa dami ng tao. Samantala, kakaunti pa lang din ang mga pasahero sa mga bus na biyaheng norte. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.